Ngayong araw nandito tayo sa San Mateo Rizal at isa na namang pamaskong handog ang bibigyan ni Idol Raffy. Ito ay si Nanay Arlene Sumilang, isa siyang single mother at may pitong anak. Ayon sa nakuha nating impormasyon, sa bundok daw nakatira itong si Nanay Arlene. Kaya ngayong araw, alamin natin kung ano ang kwento ng buhay niya. Hi ma'am, good afternoon po. Kaya kami nandito, nakarating po kay Senator Raffy Tulfo kung ano yung sitwasyon ng buhay niyo dito. So kanina, nung pagpunta pa lang namin, talagang nakita ko po na ang hirap umakyat, ang layo nung lalakarin. Kumusta po kayo dito, Nay?
Ah, ito, mahirap ang kalagayan at maano, kahit papaano sinisikap na maka ano sa araw-araw.
Mm.
<laughs> Karaos.
Si Mister,
Wala na, patay na, matagal na.
ilang years?
seventeen.
So nung mula po nung nawala si Mister, ano na yung naging buhay mo kasama yung pitong anak?
Ah, mahirap at malungkot din kasi yung ibang anak ko doon lumaki sa kanilang mga tiyuhin at tiyahin. Pinag-aral sila kasi hindi ko naman kaya lahat sila. Ang napunta sa akin, panganay, bunso. At nadalaw-dalaw din yung anak kong pangalawa. Yung may sarili ng pamilya yung iba eh.
So itong bahay na to, Nay, lupa niyo po ba to?
Hindi ito amin.
Okay. So paano kayo dito, Nay, sa araw-araw kayo kasama mo yung tatlong bata?
La, naghihilot kasi araw-araw minsan bihira ang walang tumatawag sa akin, susundo dito. Tapos yung anak ko naman na binatilyo, minsan nakaka-sideline siya diyan sa labas ng trabaho, construction, ganun. Nakakaano rin, tulong. Minsan yung mga bunga ng saging, nabibinta rin namin, <laughs> tulong din sa amin.
Ano pa po ba yung ibang ginagawa nyo para kumita ng pera?
Paglalaba.
Paano, Nay, pag walang laba, walang hilot, paano kayo sa araw-araw?
Mangungutang <laughs> sa may kakilala. Tapos sikapin naman bu pagkabukas na mayroon. Minsan, nangangalakal ng gulay, ibibinta. Mahirap talaga.
Siyempre bilang ina, may mga bagay na gusto tayong ibigay sa mga anak natin na hindi natin maibigay. Ano yung nararamdaman nyo bilang nanay pag ganun po?
Eh, siyempre, mm, masama ang loob, malungkot at sinasabi ko na lang sa kanila, magsikap lang kayo kasi makakaahon din tayo pag may natapos kayo. Makakapasok kayo ng maayos na trabaho, sabi ko.
Ay, yung paghihirap natin ngayon, mapapalitan na rin, makakaahon na rin tayo pag nakapagtapos kayo, sabi ko sa kanila. Yun, kahit wala silang pambaon pumapasok. Minsan, magsabi, ma, wala akong pangbiling project. Ay ko, teka lang, hihiram muna ako sa mga kaibigan ko. Minsan doon sa nahihilutan kong iba, hihiram ako para mayroon silang pambaon at pang-project sa school. Ayun, yun, kahit papaano yung mga nahihilot ko naman dyan, mababait naman sila sa akin. Bibigay sila minsan bilang katuwaan nila. Bibigay silang bigas, ulam. Gusto ko silang makapagtapos kasi sabi ko balang araw magkakaroon din kayo ng pamilya. Mahirap, nakikita ninyo yung hirap ko. Na kahit may nararamdaman ako pag mayroon tawag pahilot, sige. Kasi kailangan namin.
Magkano po kinikita niyo sa hilot?
Mayroon three hundred, yung mayroon iba naman pag mabait may kaya, five hundred yung binibigay sa akin. Maano na rin kasi ilan lang naman kami dito, nababudget ko. Kasi naglalakad na lang din sila mula rito hanggang doon sa housing dahil ano ng school nila. Pagpasok at saka pag-uwi. Mahal ang pamasahe eh.
Yung five hundred na, paano mo napabudget yon? Paano mong ginagawa?
Sa pang-ulam, makabili kami ng limang kilo, sampung kilo, isang linggo. Pag naubos kinulang, bibili na lang ulit kung pa isa-isang kilo. Tapos yung na, itlog yan, noodles. Siyempre para maging tipid, magkasya yung pera.
Nanay Arlene, mahirap maging single mother, no?
Ang hirap po eh.
Naalala niyo po yung asawa niyo pag may mga panahon na, na nahihirapan kayo, napapagod kayo?
Opo, naalala ko kasi malaki ang ginhawa pagka ano yung may katuwang ka. Kasi siya driver yun eh. Dati nakakalibre kami sa ulam. Eh, siyempre nung nagkasakit siya, laki rin ng hirap ko. Kasi doon na ako nagsimula na parang nagkakaroon na rin ako ng sakit kasi sa pagod na sobra na alaga ko siya.
Ano po naging sakit niya?
Tapos diabetic po yun, tapos pinutulan ng kamay. Ako na lang ang naghahanap buhay. Hinaano ko na lang yung paglalaba ko isang araw, sa susunod kilos naman ako para mayroon kami pang, pangbili ng aming budget.
Napansin ko na eh, kanina nadaanan ko, wala akong nakita ng mga street lights. May kuryente po ba dito?
Wala po kuryente, yun lang pong gamit namin, maliit ng panel na ilaw.
Tubig.
Uh, sa balon po tubig namin. Tapos sa bukal, inumin namin. Malayo-layo din.
So, Nay, dito, sa area na to, paano kayo nagkakasya?
Diyan kami, nalalatag lang namin yung sofa bed tapos ito, isa dito.
Tuwing Pasko, anong sitwasyon nyo dito?
Ganun lang, magluto ng spaghetti, pansit, tapos Mag-aano, hap Merry Christmas batian, tapos, ah, punta kami doon sa overlooking, manonood kami ng mga pumuputok doon sa Maynila, sa Quezon City. <chuckles>
So paano yung mga bata? Siyempre na, ang mga bata pag Pasko, gusto niyan may bagong damit, pamasko. Meron sila.
Mm, minsan wala, pagka ano, bihira. Sa mula nung mabiyuda ako, bihira sila maka ano, tanggap na may nagregalo.
Ganun.
Oo, pero sa mga nagpapahilot sa akin, mga nagbibigay sila. Mga damit, mayroon kumot. <chuckles>
Pag walang nagbigay, Nay,
Eh, kung ano ang mayroon, 'di yun na lang. <chuckles> Opo.
okay lang sa kanila.
Eh, siyempre hinahangad ko rin na magkaroon din sila ng kung anong gusto nila da sana mabili ko. Eh, kaso wala. Sabi ko pagpasensyahan niyo na. Minsan napapagalitan ko nga kung nakakaaburido din kasi minsan ang sitwasyon. Ayun, na okey lang naman sila, naunawaan naman nila na gano'n ang buhay namin.
So, Nay, bali sila na lang po yung kasama nyo dito sa bahay.
Opo.
Ilang taon na siya? Ilang taon ka na?
Seventeen po.
Ikaw?
Fourteen po.
Kayo yung nag-aaral.
Opo.
Pag pumapasok daw, naglalakad na lang kayo kasi yun nga, hirap sa pamasahe. Kumusta kayo dito?
Ayos lang naman po. At, ah, ka minsan di, di na lang nakakapasok kasi ano po, walang baon.
Il anong year ka na ba?
Ano po, grade eleven.
So, Kuya Rodel, ah, sa araw-araw na ganun yung ginagawa nyo, tapos sabi mo nga walang baon. Siyempre may mga estudyante, may mga classmate ka. Anong nararamdaman mo pag yung araw-araw ganun sila nakikita mo na sila nagta-tricycle sila, hindi sila nahihirapan?
Ano naman po, wala naman, hinahayaan ko na lang. Kasi ano naman po eh, ayos lang naman kasi kahit ganun, kaya naman po eh. Maglakad lang po, ah, ano, para hindi naman po masyado magastos din.
Anong nararamdaman mo pag nakikita mo si nanay na nahihirapan?
Ano po, nalulungkot din naman po. Kaya mga po minsan, ano, hindi na lang talaga napasok. Pagka may sideline po, doon na lang ako. Para ano po, dag, ano, dagdag panggastos na rin po.
Dito sa bahay, hindi kayo nahihirapan na wala kayong kuryente, yung tubig, sa balon kayo kumukuha.
Hindi naman po kasi ano eh, nakasanayan na po, eh, sanay na sanay na rin sa dito na nakatira, dito na po lumaki.
Paano ka tumutulong sa kanya sa araw-araw?
Ano po, minsan dito gawaing bahay na tulong po. Ako na rin po nag ano, lalaba rin po minsan. Panghugas po ako na rin. Ako rin po tsaka siya minsan. Salita na lang po. Minsan nga po mas marami na siya <laughs> naiigib sa akin eh.
Kahit ganito na maliit pa lang siya, ikaw nag-iigib ng tubig.
Opo.
Opo.
Gano'ng kalayo yun?
Yung ano po, kasi po hirap na po diyan tsaka minsan po nauubusan po diyan sa may balon kaya dun po ako minsan sa kabilang balon.
Ano to, araw-araw kailangan mag-igib kayo doon?
Opo.
Opo, kasi po wala naman po kasing magagamit dito 'pag di po kami nag-igib.
So, yun nga, kaya kami nagpunta dito kasi syempre magpapasko na, di ba? Kayo ba wala kayong wish? Wala kayong mga gusto ngayon darating na Pasko? Ito si Bunso.
Okey lang po kahit salad na lang po.
Nay, gusto ng salad.
<laughs> Mahal yun din. <laughs> Hindi, pagsikapan natin, tipid-tipid, pati piso itabi ninyo.
Ayun. Ikaw, kuya, ano bang gusto mo sa darating na Pasko?
Ano po, ah, maging masagana lang naman po. Sama-sama na rin po dito sa bahay. Maging masaya.
Dahil magpapasko na, may pinadalang pamaskong handog sa inyo si Senator, ha? Andito po, kunin lang namin. Hi, ma'am.
Ay. <laughs>
<laughs> Merry Christmas!
Hi, Merry Christmas po, ma'am.
Wait po, meron pa.
Merry Christmas din po, si Raffy Tulfo. Maraming salamat po sa biyaya ninyo, sa pamaskong ibinigay ninyo sa amin. Ang dami-dami po. <laughs> Maraming salamat po sa inyo.
Dahil magpapasko po, grocery po, pang Noche Buena, may mga spaghetti dyan, pansit, may mga pagkain po para sa mga bata na yan. Bigas, importante, no? Kumpleto po yan. May mga sabon, wala na po kayong poproblemahin pa. Sana na makatulong po sa inyo to, ha? Hindi lang dyan nagtatapos yung tulong ni Senator Raffy Tulfo, no? Nanay, ito po. Sana makatulong po sa inyo. forty thousand pesos po ito, ha?
Naku po, <laughs> ang dami po niya.
Tanggapin mo, Nay. Ayan.
Malak-, napakalaking bagay po ito para sa amin. Sa dami pong hirap na dinanas namin, ngayon lang ang nakahawak ng ganito kalaki.
Siyempre may ano na eh. Ang dami po na itulong eh. Saram, marami maraming salamat po talaga dito. Kay Sir Raffy po, marami pong salamat. Ang laki na po na itulong niya. Marami maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy, kasi po ang dami po ng inihandog niyo sa amin na biyaya.
So, Nanay, saan mo gagamitin itong forty thousand na handog ni Senator Raffy Tulfo?
Magbibili po ako ng ano, baboy para mayroon akong alagaang mga pagkakitaan. Tsaka siguro baka mga manok din. Kasi malaki naman ito eh.
Bunso, may pambili ng salad. Okay sa'yo?
Opo.
<laughs>
Merry Christmas, Idol Raffy!
Merry Christmas! Lapit!